Hey yo guys, it's me Ryan Cortez from Ride with Ry. Ngayon, kakabit natin ang Austin Racing Slip-On Exhaust na nabili natin kay Boss Jason Muffler Shop. So, shoutout pala sa'yo Boss Jason. Salamat sa napaka-solid na slip-on exhaust para sa 450 SR natin. So guys, ito nga pala yung nabili kong slip-on exhaust kay Boss Jason. Sa package niya kasama ang unang-una yung link pipe para sa 450 SR natin. Link pipe or mid link pipe kung tawagin nila. Ayan. Tapos open naman natin yung nasa box. Unang-una natin makikita dito yung canister ng AR Austin Racing. Solid. Ayan guys. Sheesh. Tapos susunod kasama dito yung clamp. May kasama na siyang clamp, provided na ni Boss Jason yan. Kaya hindi na kayo kailangan bumili pa. Kasama na siya sa binayaran nyo. Susunod yung dalawang spring na mag-hold sa canister natin tsaka sa link pipe. Next is yung bracket tsaka yung nut and ano niya. May mga washer tsaka lock nut na rin guys. Kaya kumpleto na pag bumili kayo kay Boss Jason ng Jason Muffler Shop, wala na kayong hahanapin pa. Sulit talaga yung babayad niyo sa kanya. So guys, ito pa, pakita ko sa inyo ng malapitan yung mga nabili nating slip-on kay Boss Jason. Ito yung link pipe at yung canister na Austin Racing. Ayan o. Kitang-kita nyo naman guys. Quality. Wala akong masasabi. Sulit yung babayad mo talaga. Ito yung springs niya. Yung bolt tsaka yung lock nut para do sa bracket. Yung bracket tsaka yung clamp. Ayan. Kompleto na talaga guys. May rubber pa sa loob yan para ano. Kitang-kita nyo naman. Quality quality talaga. Ayan o, kakabit natin kay Victoria.
Ayun pala si Victoria guys. Nananahimik eh, kaya humihingi ng ng ingay. Kaya napag-isipan natin na bilan na siya ng slip on lang, kahit slip on lang. Saka na tayo magpo-full exhaust. Ayun pala si Athena guys, yan yung Aerox natin na 155cc. Ayan, magkatabi sila. Pinagtabi ko kasi halos magkaparehas naman eh, magka-itsura. Ayan guys. At guys, nga pala sa mga nag-aabang ng first impression tsaka sa walk around ng big bike natin na si Victoria, no? Pasensya na dahil yung ibang file is nakorrupt yung audio niya kaya hindi ko masyadong ma-edit ng maganda para sa inyo. Kaya baka ulitin ko na lang para sa inyo yun guys. Abangan nyo na lang. Bali, mauuna muna tong palit natin ng exhaust bago yung yung walk around tsaka yung first impression natin. Pasensya na guys. Kaya ngayon guys, samahan nyo ako, kalikutin natin si Victoria, palitan natin ng exhaust. Let's go. Sheesh. Bali guys, bago natin palitan, sound check muna natin yung stock pipe niya. Para tingnan natin, makita natin yung difference. Ayun oh, kita niyo naman yung dash. Oh. Hey, let's go. Fuel pump. Ayan, pag nawala na yung tunog nun, pwede nyo na i-start guys. Ayan, kaka-start lang ngayon yan. After 2 days yata, nakatambak lang dito sa garahe. Initin na natin saglit, tapos i-sound check na natin. Okay na guys, sound check na natin guys. Kaya ngayon, oras na para palitan natin ng pipe yan. Let's go! Bali ulit guys, tatanggalin muna natin yung stock pipe ng 450 SR natin. Ang sukat pala ng tools na kailangan dito ay medyo alanganin, 13. Nasakit niya o kaya yabe, yan, gumamit kayo niyan. Madali lang naman siya tanggalin. Kaya tara.
Bali guys, natanggal na pala natin yung stock pipe ng 450 SR. Ayan, medyo may kabigatan siya. Siguro mga around 2 kilos o ano, pataas pa. Masyado mabigat eh. Tsaka sobrang tahimik kayo yung butas niya guys. Sobrang tahimik niyan. Pero solid para sa stock. Okay na okay ito. At nga pala, yung clamp pala na itong stock guys, kakailanganin natin yan para ikabit dun sa bagong ano, slip on natin. Kaya huwag nyo tatapon to, kailangan na kailangan yan. Ayan guys, natanggal na natin yung clamp ng stock. Lipat na natin dito sa bagong link pipe. Na siya guys. Ayan. Wala na yung stock na exhaust niya na napakalaki-laki talaga. Game guys, kabit na natin itong link pipe. So update guys, ayan ang itsura niya. Ayan. Hindi ko pa nakakabit, pinoporma ko pa lang yung ano, yung paano yung gusto kong tamang ano, angle nung slip on natin guys. Balikan ko kayo guys pag nakabit ko na. So ayun guys, bracket na lang yung kinakabit natin. Ayan. Sobrang tibay, wala siyang alog, kaya marirecommend ko talaga tong slip-on na muffler para sa 450 SR. Wala kayo kay Boss Jason ng Jason Muffler Shop. Thank you boss, maraming maraming salamat. So ayun guys, may share lang sana ako sa inyong ano, experience ko nung wala pa si Victoria. Dati kasi bumabiyahe kami ng girlfriend ko na si Princess na nasa kotse kami tapos may tumabing big bike. So kami, dahil excited kami magkaroon ng big bike, pangarap na namin magkaroon ng big bike, nag-request kami ng bomba. Yung uso ngayon na bomba. Eh kaso, sa kasamaang palad, hindi kami pinagbigyan. Gawa rin na siguro baka wala na siyang gas o kaya ayaw niya mag-ingay. Naiintindihan naman namin. Kaya sabi ko sa kanya, pag dumating yung time na nagkaroon kami ulit ng big bike, lahat ng hihingi ng bomba or magre-request ng bomba, pagbibigyan ko ni isa, kahit nasa malayo pa yan sumigaw, bibigyan ko ng bibigyan niya. Kaya yun lang guys, share ko lang sa inyo yung experience ko. So ngayon guys, sound checkin na natin si Victoria. Nakabit na natin yung Austin Racing na slip-on exhaust natin. Let's go!
At ayun guys, tapos na natin i-install ang ating slip-on exhaust na galing kay Boss Jason ng Jason Muffler Shop ulit. Kung gusto niyo makita yung mga iba pang exhaust tulad ng Austin Racing na Carbon, SC Project at kung ano-ano pa, marami silang available dun sa FB page nila. O kaya punta kayo dun sa shop niya sa may Baras Rizal. Bisitahin nyo kung malalapit kayo dyan. Pero check nyo yung channel page nila guys. Sobrang dami niyang binibenta ang exhaust sa murang halaga pero quality. Salamat pala Boss Jason, maraming maraming salamat po. At kung nagustuhan niyo yung video natin guys, huwag niyo kalimutan i-hit yung like button. Tapos mag-comment na rin kayo kung may mga suggestion kayo or anong sa tingin niyo pwede pa natin gawin dito sa kay Victoria. At subscribe niyo na rin yung YouTube channel natin na Ride with Ry. Hanggang sa susunod na video ulit guys. Peace out. Sheesh.